Hello guys! Ayan. Good afternoon na ba or good morning pa? <laughs> Kasi dito sa amin ay 12:14. Sa Pilipinas ay 11 pa lang. Kaya good morning sa Pilipinas at good afternoon po dito sa Japan. Ayan guys, kain po muna tayo ng ramen. Umuusok-usok pa guys. <laughs> Mainit pa kaya di ko pa masyadong makain. At ito po ang tanghalian ko guys. At ako'y magtitinapay na po. Ayan, tinapay at ramen. Ito po ang aking tanghalian. Ayan guys, kain po tayo guys. Maraming maraming salamat po. Nag-ano muna ako, nag-out muna ako kay sa Porco Vilma at ako'y kukuha ng video kasi hindi ko po magamit ang aking phone. Kaya nag-out po muna ako at ako'y kakain at babalik po ako sa kanya. Dahil susuportahan po namin si Saporco Vilma at maraming ay malapit na po siyang ma-graduate. Ayan guys. Suportahan po natin ang ating ka-team, ang #SolidTeamKabag, si Saporco Vilma at malapit na po siyang mag-graduate. Kaya guys, bago tayo mag-support, kakain muna tayo guys. <laughs> Kain tayo ng ramen guys. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan ang aking ramen. Ayan. Ayan ang ramen. Kaya guys, kain po muna tayo. Thank you, thank you sa inyo guys. Sa inyong suporta na lagi nandyan nakasuporta po sa akin. Lalong-lalo na sa #SolidTeamKabag, lalong-lalo na kay Ma'am Christina Ortal. Ma'am, magpahinga ka po muna para gumaling ka lalo. Ayan. Guys, thank you, thank you sa inyong support. Ingat tayo palagi and God bless you po. Bye-bye po. Thank you, thank you so much po. Bye-bye.